Hello mga mamishi! Ngayon pala ay gagawa tayo ng talbos ng kamote juice. Napakasarap nito. Kahit mga bata magugustuhan to. Ito nga pala ay dalawang tali lang ng talbos ng kamote. Hugasan nyo lang isa-isa yung dahon para siguradong malinis. Ayan, lagyan natin ng tubig. Yung isang tali, katumbas siya ay tatlong tasa ng tubig. So, anim na tasa yung nilagay ko dyan. Pakuluan lang natin siya ng limang minuto. Ayan, habang nagpapakulo, maghiwa muna ako ng kalamansi. Mga eighteen pieces po na kalamansi pwede na. Ayan, kumukulo na. Hintayin muna natin itong ah, lumamig, no? Ayan, tapos tanggalin natin yung mga dahon-dahon. Yan. Pag lumamig na to, saka lang natin sasalain. Ayan. At saka natin syempre ilalagay yung kalamansi juice. Huwag niyo ilalagay yung kalamansi hanggat mainit pa. Mawawala yung sustansya niya. O ayan na, parang magic, nag-iba yung kulay. Pwede kayo maglagay dito ng honey or brown sugar. Naglagay pala ako ng brown sugar dito, hindi ko na isama sa video. Ayan na, mas okay to pag nilagay sa ref, mas masarap. Thank you!